What's up mga kaburaot, titikman natin tong trending ngayon, ang ating chicken pastil ni Pogi na spicy. Napakasarap daw nito, bali-balita ko lang. Ayan no, suportaan natin ang mga tropa natin may small business, lalaki din yan. Let's go. So pinaikot-ikot-ikot ko na siya, minekos-mekos ko siya. Tapos mamaya bubuksan ko yan para tornado. Sabi nila napakasarap daw na malalaman natin mamaya pag tinikman ko na. So ayun, binubuksan ko na siya. Meron siya dyan plastic, tapos meron nakalagay na tatlong guhit. Doon daw yun siya bubuksan. Ako binubuksan ko na siya. Ayan na mga kaburaot. So pagkabukas binuksan ko siya, lumalagitik pa nga, brand new. Wow, wow, ang lupit mo, inamoy-amoy. Anong amoy? Huwag mo nang sabihin sa video, baka mainggit at maglaway. Ayan ang kanyang laman, full pack. Punong-puno mga kaburaot, may sili-sili pa yan. Alam nyo na, kumuha ko ng kutsara kasi huwag nyong kamayin, baka mapanis. At aabot pa yan ng umaga. Titikman ko. Titikman ko. Tikman mo. Parang pang commercial kung tumikim mga hayop na to ah. Ang tagal mo namang ngumuyang hayop ka. Bilisan mo. Sayang yung data ko sa'yo, hayop. Ano? Padila-dila ka pa. Oh, oh. Parang iba nasa isip. Oh, ang bastos mo kuya. Yan, nilagay ko na sa aking plato. Konti lang naman pero ano, titikman natin kung masarap nga ba talaga or comment-comment lang yun. Pero malalaman nyo sa akin. Yan, sinamahan ko na ng kanin mga kaburaot. Siyempre, nagkaulam yun eh. Tapos, ako kasi mga kaburaot, hindi ako sanay kumain ng walang sabaw. Kaya bumili ako ng badak para sabawan yung aking kanin. Pero ang pinaka ano ng video na to ay tikman ang chicken pastil ni Pogi, ni Sam Pinto. Yun, nilalangaw. Ang baho kasi ng bunganga ko, putang inang yan. Kasi nagsisipil yung hayop, basta ligo lang. Ayan, tinikman na naman ang tinikman. Ang laki ng bunganga mo, boy. Hindi ka ba nahiya sa video? Mahiya-hiya ka naman. Napakalaki ng bunganga mo, oh. Yan, oh. Talagang dumagdag ka pa, ah. Napakasarap. Ayun, tinapat na sa camera. Anong lasa? Wow. Wow. Wow, walang bayad tong video to. Pero ine-eksena ko talaga yung tunay na tunay. Napakamot pa ang hayop. Ano masasabi mo? Napahalik pa nga ang hayop. Napaka bad boy mo talaga. Bye-bye.